Negosyo po. May dalawang question lang po kami. Alin po ang inyong, alin po sa inyong mga variant na lambanog, kung meron, ang pinakamabenta?
Sa ngayon po sir yung ano, gawa po kasi gumawa po ako sa isang flavor na lambanog, hindi ko pa po na naiibenta, ipapataste ko po sa inyo. Ang mabenta po sa akin yun ay yung pong liputi ko.
Liputi.
Opo.
Ano po, ano po, lipote?
Liputi.
Gawa po kasi maano siya eh, mas mababa po yung alcohol content niya, twenty percent lang po.
Lipote.
Sir, ilan ang variant ninyo?
Bali tatlo po. Yung puro, yung, yung puro, yung pure, tapos yung lambanog whiskey ko po, tapos yung liputi.
Lambanog, Lambanog whiskey po.
Opo. Ma, eh, papatikim ko po sa inyo kung pwede, kung pasok sa panlasa. <laughs>
Pero ang pinaka bestseller po ninyo ay yung Liputi.
Sa ngayon po yung liputi. Gawa po kasi nagpabenta po ako sa Nyug-Nyugan.
Liputi po.
Sin- Sinabi po sa amin ng mau namin na
Lipote.
Babaw lang.
mas nauna daw pong nabenta yung <laughs> liputi kaysa doon sa puro na lambanog.
Ah, di, di natin napasyalan sa Ato na may kasunod pong nagre-record po ba kayo ng inyong produksyon, benta o gastos?
twenty percent na
Kung oo, paano po ang inyong sistema sa pagtatala?
Opo. Weekly po. Ah, ah monthly po, monthly.
Record.
Opo. Gawa po, gawa ang ginawa po namin per drum po, yung first ba yung pong isang batch ng ba po ngayon pong September.
Weekly.
Ito po yung batch niya. Tapos ito naman po sa October para alam po namin.
Para alam. Alam kung luma o bago.
Batch by batch po.
Weekly per drum.
Monthly po, monthly.
Ah, monthly ba?
Monthly ba yan?
Monthly.
weekly per four monthly.
Okay lang po sabihin lang po.
Per drum daw ba?
Ah, sa marketing.
Per drum ano po, sir?
Tapos na?
Kung ilan po yung may produce po namin, halimbawa po, naka, nakagawa po kami ng dalawang drum sa isang buwan, yun po yung may ano po siya, may nilalagyan po namin ng label po, batch ng September, batch ng October, para alam po namin.
Sa logbook, sir.
Per batch.
Opo, sa nanay ko po, may record po yung nanay ko.
Sir, follow-up question lang po dun sa pagtatala sa record, ano po.
Tanong kayo kung may napatatanong.
Doon po sa production, ano po, magkano po yung nagagastos niyo sa isa, yun sa, na ano po, yung fourteen liters, ano po, magkano po ang ah, estimated cost ninyo na nagagastos para po sa pagpoproseso ng buong fourteen liters na yun?
Sa fourteen lit, parang ano, ano na lang naman po, parang sa packaging na lang po kami gumagastos doon.
Eh, hindi kasama po yun sa pagkakarit. Sa estimate po ninyo, magkano ang nagagastos?
Oo, fourteen liters.
Sa labor.
Doon sa four, buong fourteen liters na yun. Sa isang proseso.
Pasok yan sa labor.
Parang wala naman na po eh, gawa po kasi ano na po eh, ang
Sa labor yun.
Hindi.
gumagawa na po sa amin yung ano niya.
Hati na nga kami. Hati naman yun.
Oh, gawa po kasi wala po kami, hindi namin, hindi namin po sila, hindi na po sila kami
Hindi na sila nabayad. Gawa ng hati.
Ah,
bumabayad.
Kasi hati nga.
Gawa po kasi hati po, basta makaluto po
oo.
Mm, hati sila lang ang nagagawa.
sila, yun, yun po kalahati, yun po ang babayaran namin.
Magka, magkano po ang napapagbentahan ninyo?
Ah, sa packaging na lang nagastos.
Opo.
Magkano po nagiging benta ninyo doon sa fourteen liters na yun?
Saan po?
fourteen liters.
Yun, yung kabuuan.
Ah, yung kabuang
Sa fourteen liters po, ang gawa po kasi may pumipick up po sa amin dati na taga Lucena. Ang pick up po sa amin ng per gallon, dati po nang una yung ano, four hundred po. Parang ngayon, ang pick up na lang po sa amin ay parang three fifty per gallon na lang po.
four hundred po na ngayon
Dati.
Ang pick up o three fifty.
po yung ang pick up.
three fifty to four hundred.
Opo, pick up, pick up po dito sa amin.
three fifty to four Per gallon.
Pero ngayon po,
Pick up, sir, yun.
Opo, pick up po. Pero ngayon po, bumaba na po yung pick up nila sa akin, parang three fifty per gallon. Kaya po gusto kong gumawa ng marami yung flavor ng lambanog para opo,
Sapa, yung maliliit lang.
Sir, sa three fifty po, hindi naman lugi.
mabenta ko po Ay, hindi naman.
May kita pa rin.
May kita pa rin naman.
Kumbaga, hindi naman magiging gutom yung trabahador.
Hindi naman po.
Ah.
Hati sila eh.
Saan po?
Yung i-deliver niyo
Naka nakapagdeli sa Lucena po. 'Pag po 'pag lumuluwas po yung tatay ko, yun, nagdadala po sila dun sa dalahan namin.
Ay, yung presyo po niya,
Parang tumataas din po, parang mga trenta, bente, gano'n lang.
yun po ang
Pag-deliver, sir.
Opo.
Sa sistema niyo ng pagtatala ng gastos talagang naka naka-itemize? Ang, ah, yun po ang nakaano naka naka nakaano sa
Opo, yun pong nanay ko ang assign po dun, siya po ang naka-ano dun.
Nakatala talaga.
pagtatala.
Nakatala talaga.
Excuse po, follow-up question din lang. Ah, sa isang fourteen liters po galon, ilang sap po, ilang pong liters ng sap?
Ayun pong 'pag 'pag po pure talaga na sapat maganda po ang fermentation niya.
Nasa produksyon na yun.
Minsan po yung fourteen gallons po na sap, nakukuha one is to one din po. Pero ngayon pong tag-ulan, yung pong gawin pong fourteen
May parang nalalahukan.
Nadadagdagan ng tubig.
Opo, mahihina po ang mahina po ang
Hmm, nalalahukan.
Ah, mahina
tulo ng lambanog.
Percentage ng kwan, tuba.
ng alak.
One is to one.
Next, next po.
'Pag po ano, 'pag po tag tag o tag-init po,
Tag-init.
Tag-init, yan maganda ang kalidad ng tuba.
maganda po talaga ang tulo ng tuba.
fourteen, fourteen na container.
fourteen container po.
Isang, isang gal-, isang galon lang.
Opo, 'pag 'pag maganda po ang pagka-ferment ng
Isang galon, isang
Ah, yung isang container, isang galon ang ka
Hindi, hindi, hindi.
isang lit
Opo.
ah, mm. Isang
isang liter. Hmm. Isang liter.
Alin ba yung container?
Yung galon, yung malaking galon.
twenty liters.
Ah, twenty liters.
Hmm.
Tapos yung galon ito.
Opo, yung pong ganyang galon.
Ah.
One gallon.
Isang container, isang ganto nagiging alak.
Yung malaking galon eh.
Ha?
Isang container, isang ganto nagiging alak.
Opo.
Oo, isang
Pero 'pag mara 'pag po hindi maganda ang pagka-ferment tapos ang matubig, konti lang.
Mm.
Pagbebenta.
Ah.
Halimbawa po yung fourteen liters mo papatak lang ng walong galon.
Pagbebenta. Ano mabili?
Hmm.
Siyam, gano'n po.
Wala naman
Yung fourteen, fourteen container.
Opo.
Oh, mga eight to, ano, eight to fourteen
Hmm.
Hmm.
na galon
Hmm.
Hmm.
ng alak.
Yan ang galon. Yan, oo.
Malaki po 'yan, kumpara po sa
Five liters po ang ano nun.
Kaya,
Malaki. Hindi yan yung galon na kwan.
Opo, yung pong isang galon ay parang three point seven liters.
Hmm.
Ah, ganun ba yun?
Pag mga sa suka lang.
Mm.
Oh, next, next. Patay.
Next, ano yung para? Yung sunod na tanong.
Pagbebenta, pagbebenta.
Pagbebenta.
Meron pa po.
Pagbibenta.